Ayun mga idol, October seventeen, kaya kami ay napapunta rito dahil opening ng S M. First time lang namin pumasok ng S M mga idol. What? Dito sa San Fernando, dahil first time naman magkaroon ng S M dito sa San Fernando mga idol, kaya pasukin natin. Let's go! Ayun na nga mga idol, nakapasok na nga kami rito sa S M. Tignan mo naman ang luwang at ang ganda mga idol. Ang sobrang daming tao mga idol. Ayun si Ero, tignan mo mukhang bakla. O di ba? Barbie. Sabi ko na nga ba, Barbie. At ayun na nga mga idol, niyaya kaming kumain ng aking asawa at siya daw ang taya mga idol.
Oh, wow!
Ayan, kakain na kami sa wakas at makakatikim din kami ng pagkain ng Thailand mga idol. Pero ito yung kinain ko dati sa Thailand mga idol, kaya ito yun ang pinili namin mga idol. Ayan o, nagbabayad na yung mga iba. Ayan yung mga ibang order. Ayan, tingnan nyo mga idol kung gaano kasarap at gaano kaganda dito naman sa San Fernando, S M San Fernando mga idol. Naghahanap nga kami ng pwede namin maupuan dahil punong-puno na ang mga idol.
Di nagtatrabaho, eh, Di nagtatrabaho.
Meron naman bakante rito, tatlo nga lang ang upo mga idol at ang liit nga lang ng mesa mga idol.
Yan.
Ayan, kaya hindi kami mapakali. Kaya ito na, piniga ko na yung, hindi ko na alam kung anong pangalan to mga idol. Meron pa nga si kinirog nga kung nati Ilocano mga idol. Tapos ito dagiti vegetables na dati halo ng uh, Mickey mga idol. Ewan ko Mickey o panis yan mga idol. Ito yung pinigaan ko siya ng lemon mga idol. Yo, sarap nito mga idol. Napasupot ng bakit ko. Ubus mo di nan kaasi mo ti bakat ko.
Ay, sir, baka sige mo masawsawan.
Hmm, dahil ta J J in order mi mga idol, agugudwa kami ditan tawa magkwarta ni bakat ko. So nga kita ni taldo lang di nakatugaw idya siya intim dera ko nata no makatugaw mo dahil duwa nga anak ko ni bakit ko kailangan nga siya lang tiya nakatugaw madimat anya. Ano kita mo pinarawat ko na Itam tira nga tira damdamag siderto manan ta blood sugar kas kada uric acid mga idol. Tatakanganayon ko nga ang kanan mga idol. Kaan nga kaan mga idol sige adama ti agas so nga bamta no lang hangasayang datang order.
Wow, wow, wow.
Ayan, nalpas kami na nga na. So nga abangan nyo yung part two na dati nga video mga idol ta narigat no ati dugla unay. Let's go mga idol! Kita kits!